Good day mga kasounds, welcome back na naman sa ating panibagong video ngayon. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako pala si Henry. Sa mga kasounds, meron tayo dito nga portable Bluetooth speaker dito. So ngayon, susubukan natin na buksan ito at saka ipakita natin kung ano ba yung speaker na nakalagay dyan sa ating Dual 8 na Castle na ito. So yung brand niya is Castle. Bali, tingnan na lang natin dito kung ano yung nakalagay dito sa loob ng kanyang amplifier dito. So dito, nabuksan lang natin siya. Tapos pakita lang natin kung anong speaker yung ginamit dito. So alam ko maraming naku-curious dito kung ano ba yung laman ng mga speaker nito. So ngayon ipakita ko sa inyo yung laman ng ating Castle. So yan mga lods, so umpisa na natin yung pagbukas. Sa pagbukas nito, meron ditong apat na screw. Tatanggalin natin yung apat na screw dito. So ayan mga idol, ito yung speaker na ginamit dito. So makita ninyo yung suspension niya, napakaganda ng suspension niya, no? Yung makikita natin ito sa mga concert na speaker din. Bali meron siyang tweeter dito, yung kanyang breather, tapos dalawang dual 8. So mga lods, tanggalin lang natin yung speaker dito. Bali yung strip niya na ito, tinanggal ko na rin dahil mahirap siyang baklasin yung speaker pag once na nakakabit yung LED strip niya dito. Para makita ninyo yung magnet ng speaker natin. So size 8 inches ito. So tanggalin lang natin yung strip niya sa pagkakadikit para mabaklas natin yung speaker. Dahil pag hindi ito natanggal, mahirap tanggalin yung ating speaker dito. So yan. So dandahan lang tayo sa pagbaklas. So ito mga lods, yung ating speaker yan, dual 8 ito. Yung kanyang speaker dito, parang speaker ng concert, no? Yung makikita natin sa concert, yung Tosunra lang, lalo na yung mga Tosunra na speaker. Ayan. So ito yung kanyang speaker mga idol. Yung cone niya. So parang ano rin, parang Tosunra. Yung kung maalala ninyo, meron tayong 10 inches na speaker, parang Tosunra rin yung style niya. So maikli lang yung wire niya dito. So ito mga idol yung kanyang speaker ng dual 8 natin na Castle. Tapos sa loob niya, ito yung kanyang tweeter, yung kanyang speaker pa dun sa loob. Yan, yung kanyang breather dito. So ito lamang yung nasa loob ng kanyang box. So kung naghahanap kayo ng portable party speaker na ito, okay na rin yung ganitong klaseng Bluetooth speaker. Mura lang ito, nasa 2,000 plus lamang yung ganitong portable party speaker. Sa mga gusto mag-order, punta lamang kayo sa TikTok shop ko sa may Battle Paupas Sound System. Hanapin nyo lang yung ganitong klaseng Portable party speaker natin na Castle. Hanapin nyo lang sa showcase ko yan or sa video ko merong yellow basket. Paki-click lamang yung yellow basket doon sa TikTok mismo. So yung sunod natin dito na buksan mga lods, yung kanyang amplifier dito. Subukan natin na i-check. Madali lang naman siyang baklasin dito dahil meron siyang apat na screw. So ito siya mga idol, tanggalin na natin siya dito. Ayan. Madali lang siya nabaklas dahil wala na siyang screw. So dito sa loob niya, maikli lamang yung wire, hindi lang natin maangat ng husto, no? So dito yung kanyang battery, meron siyang 1, 2, 3, 4, 4 na battery. Yung nakapwesto dito, tapos ito yung kanyang Bluetooth siguro. Ito yung control papunta sa mga strip niya. Tapos dito naman yung kanyang mini amp. So ayan mga lods, no? Ikutin lang natin yung nakalagay dito sa harap niya. Ito naman yung kanyang likod ng mini amp niya mga lods. Ayan, makikita ninyo yan. So ayan mga idol, yung kanyang mini amp dito. Yan, meron siyang makita nyo, may isang resistor siya dyan na puti. Yan. Yan, ito yung mga nakalagay sa mini amp niya. Hindi lang natin maangat dahil maikli lamang yung mga wire niya. Baka maputol. So ayan mga lods, lapit lang natin. Ayan. Ito yung mga nakalagay dito sa kanyang electronic part sa ating mini portable party speaker na ito. Ayan, yung battery niya, ulitin lang natin. So okay na rin siya mga idol sa presyo niya na 2,000 plus. Magagamit nyo na ito pang video okay. Meron na rin itong free wireless mic. Madadala nyo talaga ito sa party-party ninyo, sa mga beach or sa mga camping ninyo. So mga kasounds, hanggang dito na lang yung video topic natin dito. At least napakita na natin yung laman, yung speaker ng ating portable party speaker na ito. So yung opinion ko dito sa ating portable party speaker na ito, maganda naman yung kanyang mga pyesa na ginamit dito sa halagang 2,000 plus. At saka nagandahan ako dito sa speaker niya dahil parang ano siya, no, parang yung mga speaker din na ginagamit sa Tosunra. So okay na okay na rin siyang pangbahay mga idol, yung ating portable party speaker na ito. So hanggang dito na lang muna. Sa mga bago nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds.
DJ Wowie Remix.
10 meters yung layo natin mga ka-sounds.
DJ Wowie Remix.
DJ Wowie Remix. DJ Wowie Remix. DJ Wowie Remix. DJ Wowie Remix.